Ano ba yan? Pare, pero nakita ko yung malunggay, oh. Hmm. So ngayon kukuha ko ngayon ng malunggay. Ayan. Tao po! Paano ko ba yan makukuha? Ayan. Ay, mahirap pala eh.
Kukunin.
Ayan. Buti may dumating na bata, oh.
Pa tayo tayo magaling tayo akyat.
<laughs>
Utang po.
Saan?
Tubigan.
Saan ka nagba, ano, utang?
Kalate Emily po.
Ah, ah, dyan, kay Baron? Ayan, ganyan, sige. Isa. Magkano naman ang bigas?
I don't know.
Yan, isa pa.
Hindi ko na ako abot. Hindi ko na inabot.
Yan, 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 paagyan. <laughs> Yan, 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 yan.
Ay, natatakot ako.
Ay, baba ka na, baba ka na, tama. Grabe, init eh. Ito lahat nakuha ko malunggay, ha. And ready na to. Ay, grabe init. Lahat na guys yung malunggay, ha. So, lulutuin ko na to ngayon. Ay, ang dami kong nakuha. Tama-tama, pagod pa naman ako dahil ang dami-dami ko pong nilabhan. Sobrang dami. Kasi pag mainit, ang sarap maglaba. Kaya ngayon, ready ready na akong maggulay! <laughs> Kukunin natin yan, mga ganito. Kukunin natin yung mga flower nito. Kasi sabi niya, no, edible din daw. Yan. Ay, eto, hindi to kasali na. Matanda na yan. Tumutunog pa siya. Hmm. Ito pa. One, two. Ito pwede yan. Maganda. Three, four. Ako. Hmm. Lagyan ko siya ng isang manok.
Ito na guys yung chicken. Yan na guys yung manok. May coconut gata. So lagyan ko siya guys ng tanglad. Oh. Maliit lang. Siya guys. So ilagay ko na yung malunggay. Hinugasan ko na siya. Uy, Miming. Hmm. Maya na. Nagbalik. Nagkachat mo.
Bako man si Madam. Iyo, na gusto na kayong magkuyan, magkukuya.
Guys, luto na ang ating ulam. Time to eat na. Kahit pagod na pagod ako ngayon maghapon. Grabing maray nilabhan ko. Thank you Lord. Thank you Lord sa aming ulam ngayon. Sana mabusog po kami. Thank you po. Thank you for watching guys. Thank you for watching po. Yan. Dami-dami ko pong nilaban pakataas. Dahil tuwing Sabado, labahan talaga ng mga nanay. Ayan. Mas mga maliwalas. Lalabas sila. Hmm. Mga kumot naman. Oh, nagsisipagan kasi sobrang init. Akala mo may flashlight, yung fluorescent na sobrang napaka, napaka ano ng ilaw. Tapos, guys, good afternoon. Napakainit po ngayon ng aming kalagayan ngayon dito sa Pilipinas. Ay, nasa Amerika. Nandito po kami ngayon bibili ng tinapay dahil ang aking pong kananay, yan, yan po si, yan po si Pearl. Today is her birthday. Eee, tingnan mo, cute-cute niya. <laughs> Dito po kami ngayon guys sa bakery. O, kahit tanghali, parehas namin. May mga bumibili pa rin. Siguro talagang masasarap ang mga tinapay dito. Guys, sobrang init! Diyos ko po, Lord. Atak, atak. Tatawid ako guys. <laughs> Kasi napakainit. Grabing init. Diyos ko po. Lumipat ako dito guys ng pwesto. Oh, kasi na ang init-init dun sobra. Hmm. Ayan, yan. Kaya nakita nyo guys may mga tarpaulin kasi kandidatuhan ngayon dito. Grabe init. Sobra.
Guys, super. <gasps> Wow.
Oh, grabe ang init.
Sabi ko nga po today is her birthday. Kaya dun kami sa bahay ng isang kananay namin, guys. Oh, hi! You are so cute. And you know what? You're looking at me like that? Joke lang. Ayan, dito po. Yan. Sus, mapresko na po dito, maaliwalas. Oh! Ang ganda-ganda naman na. Ayan. It's a... Uh, kasi bumili kami ng tinapay. Grabing init. Sa parang maluluto yung paa ko, babe. Ayan si Ma'am, si Buntis po. Ayan.
Yung paa mo.
Ah, nag-ihi na naman dito si... Ayan. Anong ginagawa mo, be? Tingnan mo yung damit mo, basa na kaagad.
Hindi ko na talaga.
Hoy, Miming! Ang cute ko. Ay, gusto mo rin kumain na, no?
Pag adobo, tapos may...
Sobrang init sa guys, sabi ng isang kananay ko. Pero kung ang ulam, adobo, naku, kahit sobrang init, para impyerno na po sa init, okay lang, joke.
Kaya.
Ayan, piniprepare na po ng aming yung aming cook.
Ala, may kumanta na! Ala, ang ganda ng kanta niya.
Ay, ganda ng boses! Ay, cute pa! Nanonood kami ng T V, guys.
Iiyak na naman sila.
Ah. Sayang si Jessa talaga.
Ako ang...
Konti lang akin.
Ang ganda na boses. Sarap pa.
Pa rin mo.
Hmm, nahulog na yung ano. Parang wala naman kasi nabawas eh.
Hindi naman talaga binabawas.
Sayang naman yung...
Siya yun.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Thank you.
Pearl, happy birthday!
Ba't ako pa nakapula, animal? Dapat ikaw nakapula.
<laughs> Kasama natin to si Mami Bon. Mami Bon.
Buntis daw, para kiligin yung...
Buntis kaya isang nanay, sabi para daw kiligin.
Alin?
Gutom kasi to kasi nga hindi ako kumain.
Ala, namatay pala ito, kaya pala mainit.
Pawis.
Ay, ang sarap!
Eh, pinatay mo eh.
Araw, yan ang mga mantsang inuuna nila. Buti na lang may Breeze three Wash Pack.
Masarap talaga yan. Pag twenty malaki.
Ito.
Nagtatanggal ng mantsa sa unang gamit pa lang.
Oo, fifteen.
Sige sa mantsa, Breeze three Wash
fifteen lang yan.
Malasa.
Pack.
Mangga.
Purong mangga.
Hindi powder to, mangga talaga.
Sarap.
C D O Carne Norte.
Sarap.
Ang daming pwedeng lutuin.
May cookies pa nga eh.
Sarap sulit ang
Ayoko yung cookies.
Ano nga to sa papa niya?
C D O Carne Norte. Bili na! I believe feeling beautiful isn't just
Ito mangga talaga eh.
Mangga, ginayat niya.
what you put on your skin. It's what you take inside. That's skin confidence. And no one knows my skin like Myra E, the top skin vitamin.
Sarap, no?